Hey guys, it's me again, Ruru Madrid. At ngayon po, nandirito po tayo sa San Rafael, Bulacan para po sa taping ng Black Rider.
Alala mo ako?
Eh.
Yes,
Ah, ako nga po pala ate si ano, Mateo Guidicelli.
Yes, sir.
Apo.
Oo, si Ruru Madrid.
Kamusta po kayo? Ah, libre po ba yan?
Opo, naku, wala pong problema. Hindi po, alam mo na nananakit. Kilala mo si Richard Gomez?
Ay!
Yung nabangga.
Nakita ka na namin natin.
One peso lang yung wig, kuya.
Oh?
Bili namin lahat.
Isa-isa?
Papa, meron na ni Sir. Ano, Sir, ano?
Mura lang pala mga pagkain dito eh.
Machu, si Machu. Machu, Sir Machu.
Sir Machu.
Sir Machu po si Sir.
Ruru. Machu G.
Machu G.
Machu G.
Ruru B M.
Ruru M.
Ingat na, salamat.
Thank you, ate. From San Rafael, Bulacan. Ngayon naman po, nandito po kami sa bandang Binondo. Uh, dito po usually yung uh, pinagtitapingan po namin dito po sa Black Rider. Pagka meron po kaming kukunan ng mga para mga buildings na bakante, mga dilapidated buildings, dito po yun. Uh, kasi alam naman po natin na dito po sa part ng Maynila na to, um, parang old school ang dating, di ba? Parang luma, classic, ganyan. Kaya Sobrang saya lang dito sa set. Nagkikwentuhan lang kami. Ito, may sumusunod na motor sa akin. Ayan po yung hagad. Eh, boss! Idol! Ayan, yung mga rami na po tayo dito mga kaibigan na sobrang uh, nakakatuwa dahil malapit po tayo sa kanila. Kumbaga, nakakausap natin sila na pagkaganto yung mga location. So, ayun, uh, may mga ilang pang mga eksena na mga kukunan but laban lang, kayang-kaya pa dahil sobrang ine-enjoy namin lahat dito. At yun, tapos na po ang aming taping para po sa araw na to. Ay, hindi pa pala. <laughs> Yun, uh, gusto ko lang rin um, sabihin or kwento sa inyo kung paano namin sinimulan tong uh, programa na ito. Actually, nabanggit sa akin to last year pa. But ayoko kasi yung tipong wala pa tapos i-claim ko na. Nilatag nila sa akin yung, yung storya nito at sobrang na-in love ako. Started training, uh, I guess, uh, around March uh, or pagbalik namin from Paris. Um, diyan na kami, diyan na ako tumutok ng training. Um, nag-training ako under uh, kay Sir Erwin Tagle, si Direk Erwin. It's different kasi when it comes to fight scenes. It's like you're performing, para siyang sumasayaw. Pero pagka-combat, Dikit yan, as in dikitan, yan. Pero pagka cinematic, wide. Pag susuntok ka, wide. Pag sisipa ka, malaki. Unlike pagka boxing, di ba, dikitan. So, I love watching um, action films. And I guess dun nanggagaling yung, yung pagmamahal ko sa ginagawa ko. So, it's hindi na, hindi ko siya masabi na mahirap eh. Dahil I love what I'm doing. So, uh, motocross training din ako. Kasi iba pa rin pagka syempre may, may idea ka kung paano gawin yung mga bagay. And um, kumbaga for me kasi, uh, malaking bagay pagka sinabi ng director, gawin mo to, at least kaya ko siyang gawin. Uh, working with Matteo, ko, as you can see right now, sobrang gaan lang pagka nagtatrabaho kaming dalawa ni Matteo. At first, syempre, nung sinabi sa akin na this is actually his first ever teleserye dito po sa G M A. And uh, maswerte po kami na kami po yung una niya makakatrabaho dito. I mean, at first, syempre, pakiramdaman, kamusta. Parang doon pa lang naramdaman ko yung pagiging totoong tao niya. Walang, walang ego, walang halong yabang, walang halong, alam mo yun, um, ang dami niya na nagawa in life. Like, sabi ko nga, sobrang iniidolo ko siya. Um, nag, nag, nakapag-finisher siya ng Ironman. Um, nag, ano rin siya, nag-Scout Ranger din siya, which is yun din yung pangarap ko rin gawin eventually. So parang, para sa isang tao na ang dami nang na-achieve in life, na ganun pa rin siya umasta sa mga nakapaligid sa kanya, it's, sabi ko, kakaiba. Hindi po lahat ng tao ganun. And yung dynamics namin dalawa, kami lagi magkasama sa standby area. Pagka nagkikwentuhan kami, sobrang, alam mo yun, pagka seryoso, seryoso. Pagka kulitan, kulitan. And pagdating sa trabaho, talagang hindi matatawaran yung pagiging professional at uh, yung work ethics niya. So, I'm just very lucky to work with him. And uh, masabi ko naman na naging kaibigan ko rin talaga si Matteo. Um, I'm very happy talaga naka-, nakatrabaho ko siya dito sa trabaho nito. And yung dynamics namin when it comes to work, it's so light. Minsan, kala mo seryoso, and then pagka nag-cut, biglang magbibiro siya, magloloko. Yeah, so, sobrang saya, sobrang saya. So yun, ever since June, uh, we started uh, taping na for Black Rider. Uh, and then sabi ko nga parang, ah, in-expect ko na sobrang mapapagod ako kasi nga parang action, drama, lahat nandito, may motor. Um, and then yung mga weapons ko, may baril ako, may, may itak ako. So parang lahat yun, kailangan natin ma-maximize. Hanggat kayang maingatan ng bawat isa, talagang ingatan hanggat uh, dapat wala masyado napapagod. And uh, we want to make sure, of course, na magiging maganda po yung quality ng mga sinushoot po namin ng mga fight scenes. So, sobrang, ano, sobrang ine-enjoy namin. I want to give my heart in every scenes na ginagawa namin. So, Parang dun pa lang, parang sobrang sold na ako dahil kung paano ako magtrabaho, ganun din yung nakikita ko sa bawat isa. From the actors, from the directors, to uh, the producers, stunt team, to the crew, the staff, to everyone, to the writers, to everyone. I'm just very grateful to be part of this project. O yun. Teka, napasarap yata yung kwentuhan natin. Sasalang pa ako dun eh. O paano? Alis muna ako ah. Bye! <laughs>